Idol, may tumawag sa atin. Ha? May nag-message sa, sa akin at pinatitingnan yung location kung nandito ba sa Jeddah or malayo. Ito ay nakasamahan niya lang daw sa agency sa pag-a-apply. Ah, salamat sa buhay ni Ma'am Chona Dalisay dahil siya yung nag-message sa akin na mayroon daw tayong isang kababayan, no, na dalawang buwan, according to Ma'am Chona, ah, uh, mga idol, sinasabi ko ito para malaman natin ang katotohanan kasi maraming uh, pamilya yung porket naka-abroad ang mga mahal sa buhay o ang asawa, ang anak o ang nanay ay ang akala nila ay nagtatain ng pera. No? Hindi po ganun. Ah, lahat po ng aming uh, pinaghihirapan, o lahat po ng aming mga ipinapadala sa Pilipinas, yan po ay pinaghihirapan po namin dito sa abroad. Kaya mga pamilya po namin o pamilya dyan sa Pilipinas na may mga anak, asawa, uh, kapatid, nanay, tatay na nag-a-abroad, pahalagahan po ninyo yung pera na kanilang ipinapadala dahil ito po'y hindi pinupulot ng O F W. Ito po ay pinaghihirapan at pinagsisikapan, dugot pawis, ha, ang puhunan. At ang pinakamasakit doon yung malayo ka at yung makaranas ka, malayo ka na nga sa pamilya mo at makaranas ka ng mga bagay na hindi kanais-nais tulad ng kaso ng ating kababayan ngayon na according to Ma'am Chona ay dalawang buwan nang hindi sumas- sumasahod at uh, dalawang buwan na rin, idol, na hindi raw siya binibigyan ng pambili ng pagkain. Ang sakit ng ma- uh, sakit sa dibdib. Yung marinig mo na sinasabi ni Ma'am Chona, hindi ko na babanggitin kung sino yun ha. Uh, first time ko lang mamimit itong babaeng to, babae po siya. Uh, hindi ko po siya kilala, inilapit lang sa atin. At kapag wala raw siyang makain, ay ang ginagawa niya ay naglalaga siya ng o nagluluto siya ng ng dahon ng malunggay. Ah, sakit idol ah. Yung mag-abroad ka dahil gusto mo ay magbigay ng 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 para maiaahon mo ang iyong mga mahal sa buhay sa hirap, pero hindi mo alam ikaw O F W ang magsasuffer ng lahat. Hindi maunawaan yan ng ibang pamilya.
Kaya doon sa mga pamilya na nakakaunawa ng sitwasyon ng kanilang mga mahal sa buhay na nasa abroad, saludo ako sa inyo, idol. Ha? Uh, uh, yung alam po ninyo, yung pangangamusta lang sa mga O F W, panibagong lakas, panibagong sigla, panibagong dedikasyon, masaya na doon ang mga O F W kahit hindi ninyo yan araw-arawin kamustahin. Ah, kahit isang beses, isang araw, yung kamusta na, kamusta na, yung umaga at hapon, ah, masayang masaya na doon ang mga O F W, ha, mga idol, ha. At talagang nadurog ang ating puso nang marinig natin ang kwento ni Ma'am Chona Dalisay. Ang taong ito ay kasamahan, hindi niya rin to kaano-ano, ha? Hindi ko rin to kilala. At yun nga, at uh, ibinigay sa atin ang ang kanyang kwento. Pero mga idol, hindi ko ipapakita yung pagbibigay kasi ayaw ko. Ha? Ikukwento ko na lang. Ha? Naiiyak kasi ako, idol, eh. Ha? At alam nyo ba na ang giving ay pribilehiyo? Ha? Ang pagbibigay ay hindi po yan pagyayabang. Yan po ay isang pribilehiyo mo dahil nakaranas ka ng pagpapala sa buhay. Now, hindi po yan pagyayabang, it's a privilege. Now, kaya kung sakali man ikaw, idol, na mayroon, mayroon, at kung gusto mong magbigay, ha, bigay ka lang. Now, pribilehiyo yun, mga idol, ha. Ang pagbibigay ay pribilehiyo. Sabi ko sa inyo, hindi po ako mayaman. Ako ay isang ordinaryong O F W. Ah, nagtatrabaho sa gitnang silangan, hindi po ako mayaman. Pero ang pagbibigay ay isang pribilehiyo, mga idol. Ah, kaya pakiusap ko na palawakin natin ang video na to. Ah, i-share natin, ah, ah, i-follow natin si Mac de la Cruz, ha? At tara, mamili na tayo ng ating kakailanganin para ipamigay kay Ma'am Idol. Ha? Ito na. Ah, ito ang kukunin natin. At ang una nating kukunin ay siyempre, oops, nandito yung mga idol. Alam ko ay nandito yun. Alam ko ay nandito yung bigas. Ha? Mga idol, ha? Tingnan natin. Ayan na ang mga bigas, idol. Ang daming bigas, oh. Ha? Hanap tayo ng iba. Ano?
Huh? Uh, uh, uh. Huh? So, ito ang kukunin natin. Jasmine rice naman to lahat mga idol. Ito. Bigas. Ano, jasmine rice. five kilograms. Ngayon, punta naman tayo sa bilihan ng manok. Ah, sa bilihan ng mga manok. Punta naman tayo ngayon. Mukhang, mukhang ubos na mga idol. Ah. Ah, mga bilihan ng manok mga idol. Ah. So, bilhan natin siya nito. Dalawa nito. Okay. Ayan. At dalawa. Ito, ito. Special offer. Ah. Ayan. Ayan mga idol, nabayaran na natin to. So, ngayon ay idadala natin kay ate. Ha? Nasaan dyan na yung location niya. So, pero yung tubig akin yan ha. <laughs> So, sige. At magkita-kita kits na lang tayo. Ha? Yan, idol, ang ipamimigay natin kay ate ha. At ano yan, ah, galing sa puso ng ating sponsor. Of course, ng inyong idol ha. So, biyahe na tayo mga idol at punta tayo doon sa kanila. Mga idol, medyo hinapo tayo. Pinagpawisan tayo, init kasi ng panahon. Ah, ngayon ay papunta na tayo kay ate. Ah, yung ating ah, kababayan na kung saan ay hindi siya pinapasahod ng dalawang buwan at hindi rin siya binibigyan ng food allowance. So, papunta na tayo ngayon at tara, samahan niyo ako. Ayan, at uh, on the way na nga tayo, medyo matraffic. Ah, medyo matraffic. So, medyo matatagalan tayo, mga twenty-seven, ano oras na ba? twenty-seven minutes raw, sabi ni Google. Yung ating lalakbayin. <laughs> Pero idol, wala yan sa layo ah. Wala yan sa traffic. Dahil uh, mayroon tayong kailangang maabot sa ating mga kababayan. So mga idol, hindi natin siya ibibidyo kasi bawal na bawal yun dito. Uh, baka ma- matrace tayo. Kaya ano na lang. Uh, pero kakausapin, try natin siyang kausapin ng konti. Ito try lang natin. Ah, pero hindi siya na hindi natin kailangang ipakita.
Kasi bawal at alam yan ng marami. Ah, kaya paki-share ng ating video, paki, uh, paki-follow ng ating Facebook, uh, ng ating Facebook account. <laughs> No, paki-follow mga idol, lalo na dito sa mga kababayan ko sa Saudi Arabia. No? At salamat sa inyong lahat sa panonood. At sige, paano? Biyahe muna ako kasi baka makamerahan naman tayo eh. Idol, dahil medyo matraffic, ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay Eileen Hilasio. <laughs> Ah, shoutout dyan sa Hilasio family sa Coron. Shoutout dyan sa mga Marcoso family, lalo kay Tete Emily dyan sa La Corba, San Jose Occidental, Mindoro. Yan, shoutout dyan sa De La Cruz family, dyan sa sa Cabanatuan, sa Nueva Ecija. Ha? Shoutout dyan sa uh, mga kamag-anak namin dyan. Yan. At shoutout din kay Lula Baring. Ha? Siyempre sa mga tiyuhin, tiyahin ko. Yan. Dyan sa Bataan. Shoutout din sa mga kamag-anak namin dyan sa Davao. Ha? Sa Bulusan, Sanchez, Ubalde family. Ah. Shout out din dyan sa kamag-anak natin sa Torawan, mga Ino- Inocenso and Ubalde family. Ha? Salamat sa inyong pagsuporta. Ah, shout out sa, of course, sa De La Cruz family dyan sa Batong Buhay. Yan. At dyan sa Barangay Tuban, uh, la, kay na Lula Susan, yan, kay Lolo Boy, ah, sa kanilang mga asawa na si Lolo Guy at saka si Lola Beren, uh, Baby, yan, ha, mga idol. Sino pa ba? Shout out nga din pala kay Ate Chuna. Yan, nandito siya ngayon sa Jeddah, Saudi Arabia. Shout out din kay Gian Villar. Yan. At shout out din sa kasamahan ko sa trabaho na si Kuya Marcos. Ha, idol natin yan, idol. Na napakabait na tao. Ha? Paki-subscribe ang kanyang YouTube channel na hashtag MarkVlog. Pakisuportahan po natin, idol, ha.
Keep left.
Idol, nakarating na tayo dito sa location ng, ng ating kabayan. So, ang daming camera. Hinihintay lang natin na siya ay bumaba. Kasi binigay niya sa akin yung picture ng gate. Ito yun eh. May malunggay at may dates. Ano? May mga malunggay na puno rito. At dito tayo sa medyo malayo-layo. Hinihintay lang natin na bumaba siya. Na lumabas siya. Okay mga idol. Kasi hindi tayo pwede doon sa mismong gate.
Kasi baka makita tayo ng camera. Medyo malayo-layo lang naman. Ah, alam ko tong lugar nito, idol, kasi itong kabilang bahay na to, ito, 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 yan, kikita niyo yan. <laughs> Customer ko yan. Ah, nakakapasok ako dyan sa loob, idol, dahil nagpapagawa yan ng machine. Ah, kaya alam ko tong lugar na to. So, hintayin natin siya. Idol, hindi na natin nabigyan yung pagtanggap ni ate ng grocery. Pero natanggap niya na. Halos siya ay nangingiyak-ngiyak. At grabe, idol ha. Hindi na kasi natin nabidyohan yung pagbigay kay ate ng mga grocery. Pero nakita natin yung tuwang-tuwa ni ate sa pagtanggap niya ng grocery. At sabi niya nga ay nakakaiyak siya. Taga Caloocan pala siya, mga idol. At gusto ko lang din pasalamatan ate yung, yung kanyang bigay. Ha? Malunggay, idol, may malunggay na ako. At alam niya yung paborito ko, idol, nabigyan yata siya ng tip. Um, nabigyan yata siya ng tip. Kasi ate, salamat sa hindi lang malunggay ang iyong binigay ha, pati uh, uh, lemongrass. Ito ay paboritong paborito ko, idol, yung lemongrass na pangtsaa tuwing umaga at gabi. Ayan. So hindi na natin nabidyohan kasi, idol, mabilisan lang, natutulog yung kanyang amo at ayaw ko rin namang i-video siya kasi masyadong risky. Ah, uh, <coughs> dalawang buwan na raw siyang hindi sumasahod at hindi rin daw siya binibigyan ng, ng allowance. So mabilisan lang yung transition namin, mga idol. At talagang hindi rin ako tumutok doon sa gate kasi may mga camera. Eh, baka makunan tayo ng camera ay hindi naman ano, baka magtanong. Ah, baka lalong magalit yung kanyang amo. Baka isipin ay alam mo na, no? Siguro ang edad ni ate, kung mapanood niya to, magko-comment siya. Ate, salamat sa yung idol talaga kita. Salamat sa lemongrass at sa malunggay na yung binigay sa akin, ha. At tunay nga na, oh, sariwang sariwa, idol, ha. <laughs> May panghalo na ako sa munggo, mga idol. Ah, alam na alam ni ate yung gusto ko. Ako, may nalimutan akong ibigay. Ha? Babalik natin to. Babalik natin to, idol, ha. Ibalik natin to. Nalimutan natin to ibigay. Saglit, saglit.
Wala namang camera pala rito. <laughs> Ayan o. Hintayin lang natin ah. Kasi nalimutan natin itong ibigay sa kanya. Ah. Ano to idol ah? Ayan o. May nalimutan tayong ibigay, idol. Ah. Salamat idol sa sa ano sa uh, pamalunggay mo at sa pa-lemongrass. Hindi nyo ba alam mga idol na gustong gusto ko ang lemongrass? Ah, kapag nakakakita ako ng lemongrass, para akong nanalo sa loto. Ah. Eh, nakalimutan kong ibigay. Uh, ingat ka lagi ah.
Salamat. Salamat po.
Sige. <laughs> Ayan idol ah. So kaya hindi lahat ng mga O F W ay pinapalad. Ah, kaya kung kayo man ay may mga pamilya, ang nanay ninyo nag-a-abroad, mga anak, mag-aral kayo ng mabuti. Ah, mag-ipon kayo dahil hindi lahat ah, may hangganan. Um, limitado lang ang, may limit lang ang pag-a-abroad. Hmm? Kaya doon sa mga anak na kayo ngayon ay talagang uh, nagiging sagana, mag-ipon kayo ha. Payo lang ni Idol niya, mag-ipon kayo. Ah, kaya nakita natin si Idol ha. At nakalimutan kong iabot Idol yung ano, yung yung binili nating ano, uh, pam, ano yun, pang merienda. <laughs> Kaya nakakaawa siya kasi mga idol, ano eh, alam mo kapag ka nakakabalita kami ng ganyan, yung mga naaaping O F W, kahit kami rin ay nasasaktan. Ah, kaya sa pamamagitan ng inyong panonood, pag-share ng video, ah, malaki po ang may, ah, ang, malaki po ang inyong ambag. Ah, kaya ano pang hinihintay ninyo? Hmm? Kawawa. Yung marinig mo yung kanyang testi- testimony na sabi, sabi ito nung ano ha, nung nagrekomenda sa akin na dalawang buwan na raw siyang hindi sumusweldo. Grabe. Ah, at dalawang buwan na rin siyang hindi binibigyan ng food allowance. Ah, kaya labis-labis kong pinasasalamatan, idol. May tanim pala siyang malunggay, oh. Talagang pinili niya na uh, oh, nakakataba ng puso, idol, ha. Mayroon na akong malunggay. Tapos may lemongrass ako. Sabi ko nga sa inyo, para akong nanalo kapag ka nakakita ko ng lemongrass. Ha, sa mga uh, nagtatanong kung ano lemongrass, yung ano, uh, tanglad. Yan, tanglad tawag sa amin. Masarap to panlagay sa ano. Pero hindi ko siya nilalagay sa ano, idol ha, sa tinola. Masarap siya sa tinola. Ang ginagawa ko dyan, mga idol, kinakape ko, chinatsa ako. Ah, gustong gusto ko yan na, na na pangtsaa. Okay? O, paano mga idol, ha? Hanggang dito na lang ang ating uh, video at pinasasalamatan ko ang lahat ng nakapalo at sa mga magpapalo pa, sa lahat ng magsishare, sa lahat ng manonood. Ha? Salamat, salamat idol sa inyong lahat. Ang totoo nito, kayo talaga yung idol ko. Ha? Kaya nga, ang hirap na na mga uh, mga O F W na tinatawag na mga bayani. <laughs> Pero nakakaranas ng talagang grabe. So, bago ako umiyak idol, ay puputulin ko na rito. Salamat sa inyong panonood, sa inyong uh, pagpalo. Salamat sa lahat. La, sa lahat-lahat. Kayo yung idol ko, pauwi na ako idol, pero may dadaanan pa tayo. Isa, isang O F W din to, hindi rin siya nakakalabas. So, mayroon siyang ipapabili, pero sa next video na yon. Ha? Bye-bye!